Bakit nga ba tumatanda ng labis ang isang indibidwal higit sa kasalukuyan nitong edad? Alamin! Lumalabas na ang iyong mga wrinkles sa noo, sa mata, and even your laugh lines look too old for you. Ayon sa mga eksperto, paliwanag nila na maaring dahil yan sa stress na hinaharap mo sa araw-araw na buhay, sa bahay, sa trabaho o sa iyong paligid. Nako, hindi yan maganda kasi baka yan ay lumala. Kaya naman, para maiwasan ito, narito ang ilang mga paraan to get rid of premature aging o ang pagbilis ng pagtanda ng iyong mukha at buong sistema. First, drink black tea at least 4 times a day for more than a month. According to studies, nakakatulong ito to overcome stress and premature aging. Second, ugaliing mag-stretch every hour. Even if it's simple or mini stretches lang, okay na yon. Basta huwag kalimutan mag-stretching para iwas aging tayo. Nakakasama kasi ang immobility ng katawan o kaya ay pag-upo at pagtayo ng pangmatagalan. At alam nyo ba na nakakatulong din ang pag-stretching sa pag-iwas sa arthritis? And lastly, ugaliing mag-break from facing your computer 10 minutes at a time. Makakatulong ito upang maiwasan ang maagang pagtanda o ang pagkakaroon ng mga wrinkles at pag-lose ng balat sa mukha. Pero ang pinakasekreto dito ay ang pagiging positive and happy sa araw-araw at iwasan ang mga nakaka-stress na bagay sa buhay.